Magandang umaga po lahat ng manonood ng Ate Shenna's T V Vlog. Ayan. Ah, napanood ko nga po pala yung interview ni Kuya Val kay Madeline. At napanood ko rin doon yung gusto niyang mangyari. Kung gusto niya po kaming umalis, aalis po kami. Magsabi lang siya. Ang sa akin lang po, sa akin okay lang na umalis kami. Ang sa akin lang, kaya niya bang akuin yung obligasyon dun sa bahay? Lahat, syempre pag umalis ako, siya na ang magkakapit nun, siya na mag-aasikaso nun lahat. Ang sa akin lang, kapag umalis ako, kailangan magampanan niya yung obligasyon na maiiwan ko dun. Hindi naman pwedeng, ano ka, obligasyon mo yun. Syempre, aalis na po ako dun. At siya na ang magmamanage dun sa loob ng bahay. Kaya sana, ah, ayusin niya yung desisyon niya kasi ako, ah, gusto ko rin, gusto ko na rin naman talagang umalis. Pero ang iniisip ko nga ay sila. Kaya nag-i-stay ako sa bahay. Kasi totoo naman yung sinasabi ng iba na, ah, pag may pamilya na is kailangan magbukod na. Totoo naman po yun. Kaya nga po ako gusto kong, ah, pumunta na doon kina Raymar. Kaso lang, sila lang talaga yung iniintindi ko kaya hindi rin ako makapunta. Pero ayan nga, nagsalita na si Madeline na gusto niyang umalis kami doon. Parang bumukod na. Kaya po, ah, pagbibigyan natin yung desisyon niya kung yun ba yung ikakabuti para sa sarili niya. Ah, tayo na po mag-a-adjust, ako na mag-a-adjust. Aalis na lang ako sa bahay para tahimik at saka wala nang issue kasi puro issue, nakaka-stress po. Nakaka-stress pakinggan yung nasa loob kayo ng bahay tapos merong isang tao na ayaw pala kayong kasama. Hindi naman po pwedeng si Raymart umalis sa bahay kasi syempre magkakaanak kami, paano naman kaming dalawa, di ba? Kung hindi ko siya papapuntahin sa bahay tapos ayoko naman sumama sa kanila. Para po mas mabuti at saka maayos ang lahat, para tumigil na yung iba, sasama na lang po ako sa kanila para tahimik na, wala nang issue, tumigil na yung mga issue na yan. Kasi kar-, ang daming nagsasabi na, oo nga naman, dapat bumukod na siya. Ang sa akin lang po, gusto ko na rin pong bumukod kasi nga po magkakaroon ako ng sarili kong pamilya, di ba? Ah, kung hindi ko lang po sila iniisip, matagal ko na pong ginawa yan. Kaso, ang isip ko, nasa kanila pa rin. Pero yan ang kagustuhan ni Madeline, susunodin na lang natin para magawa niya kung ano yung bagay na gusto niyang gawin. Akala po kasi nila madali yung, yung sitwasyon ko. Hindi nila alam pag nasi-short ako sa budget, nangungutang ako sa labas. Ako talaga yung naghahanap, gumagawa ng paraan para maano ko, maano ko yung problemang yun. Sana, ah, sana makayanan ni Madeline lahat ng obligasyon. Tsaka sana magawan din niya ng paraan kung magkakaroon man ng mga problema. About nga po doon sa pagsushort ng budget, tapos kailangan mag-video siya para may pangkonsumo. Hindi naman din pwedeng umalis ako tapos ako pa rin yung, yung mamomroblema sa lahat ng gastusin sa loob ng bahay. Kaya nga po ako umalis para matuto sila doon. At saka desisyon niya ni Madeline, siya na may kargo niyan. Ah, siya na mag-iisip kung paano niya susolusyonan yung mga problemang darating. Ah, kasi po, nung nakaraan, ah, pinag-usap kami ni Kuya Bal. Ah, ako, tapos si Madeline, tapos si Kuya Bal. Ah, pinag-usap niya po kami kung ano ba ang problema. Tapos, yun nga, nagka, na parang may tampuhan kasi nga si Madeline ayaw niya ng pagsasabihan siya, ayaw niya ng, ng pinapakailaman yung gawa niya. Kaya doon, parang nagagalit siya kapag pinakialaman mo yung mga desisyon niya, nagagalit siya doon. Una po, ako nag, nagpapayo lang naman. Bahala siya kung nasa sa kanya na yung kung susundin niya o hindi. Ang sa akin lang, wag na wag siyang gumawa ng mga kasinungalingan. Kasi inumpisahan niya sa kasinungalingan hanggang matapos puro kasinungalingan. Tapos po, ah, tinanong siya ni Kuya Bal kung nag-ieskwela siya. Ang sabi niya doon, ang pasok niya is Monday to Friday. Tapos sinabi ko po kay Kuya Bal na ang pasok po niyan every, every weekend lang. Once a week lang ang pasok niyan. Tapos ngayong mga ngayong nung nakaraang linggo po, nagpalipat na naman siya. Hindi ko po alam kung tinanggap pa siya sa regular class. Nagpalipat siya kasi nga na nakikita na yung maling ginagawa niya kaya nagpalipat na naman siya. Hindi ko alam kung tinanggap pa ba siya sa regular class o hindi na. Ah, kasi hindi ko po siya pinapakailaman kasi nagagalit kapag pinapakailaman. Tapos, about naman po dun sa sa reseta, yung sabi niyang nagpa-ultrasound sa puso, yes po, totoo po yun. Dahil kasama niya po ako noon. Ah, pumunta po kami ng ospital, nagpa-check up kami, tapos binigyan kami ng request kasi papatingnan siya sa puso kung may diferensya. Tapos nagpunta po kaming laboratory, ah, kasama pa rin niya ako noon, tapos nag sinalang siya doon. Tapos nang lumabas na yung resulta, ibinalik namin dun sa doktor para basahin kung normal ba o may problema. Alam niyo po ang sabi ng doktor, nor- normal naman lahat. Normal naman lahat, wala naman problema.
Tapos ang sabi niya dun sa video kay Kuya Val na tinapon ko daw, tinapon ko daw yung papel. Hindi ko daw binalik dun sa doktor para tingnan kung okay ba o hindi. Ang totoo po niyan, uh, hindi ko tinapon. Actually, andito po, uh, dala-dala ko, may papakita ko pa sa inyo. Dun pa lang, yun sabi ko. Sabi ko sa kanya, puro ka kasi kasinungalingan. Sabihin mo kasi ang totoo para hindi ka mali- malito sa mga paliwanag mo. Tulad niyan, sabi mo tinapon ko, pero naandyan. At saka yung papel po yun, yung papel po na yun, twenty twenty-two pa po yun, matagal na po yun. Ah, al- nag, maraming nagsasabi na ang payat daw ni Madeline, ang putla ni Madeline. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi sino po bang hindi mamamayat? Sino po bang hindi mapuputla? Ay mam- mamumutla. Na, na, natutulog siya alauna, alas dos, alas tres ng madaling araw. Yan, umu- pumapasok sa loob ng bahay. Araw-araw yan ha. Tapos, naliligo yan gabi na o kaya hapon. Sino po bang hindi magkakasakit sa ginagawa niya? Tapos sasabihin, stress. Saan naman po siya mai-stress? Unang-una, hindi naman po siya stress sa bahay. Pangalawa, wala naman siyang dapat ka-stressan sa school. Hindi naman magibat yung mga activity sa school kasi modular na nga lang siya. Tapos yung mga gawain, kumbaga hindi, hindi pa mahigpit ang mga teacher sa kanya kasi alam din ng teacher yung sitwasyon niya. Tapos sasabihin na nai-stress daw, na may sakit daw. Alam niyo po, noon pa yan, twenty twenty-one sabi niya mapamulati siya. twenty twenty-four na hindi pa din niya nagagawa. Alam niyo po, puro siya salita. Hindi niya, pero hindi niya ginagawa. Yan yung nararamdaman niya. Sabihin natin siguro may nararamdaman siya ngayon. Kagagawa niya po yan. Maliligo ng gabi. Tingnan niyo po, maghapon yan tulog. Gigising yan. Hapon na hapon na mga six. Tapos diretso kaligo yan. Siyempre po, masama yun. Lalo na pagliligo ka ng gabi. Kaya siya rin po ang may kasalanan kung bakit siya namamayat. Ah, kaya sabi ko po, para matigil tong isyong to, ako na yung mag-a-adjust. Ah, aalis ako ng bahay, ibibigay ko na sa kanya yung obligasyon para tahimik na kasi nai-stress ako kaka, kaka ulit-ulit ng isyong yan. Ah, iniiwas ko nga po yung sarili ko sa stress, tapos ah, hindi naman tumitigil ang issue. Kaya sabi ko, ah, ako na yung mag-a-adjust, aalis na ako sa bahay. Ibigay ko kung ano yung gusto niya. Ibigay ko para matahimik siya. At saka para maayos niya din yung sarili niya. Malay niyo po, maayos niya yung sarili niya.
Pero sana lang, ah, huwag niyang pabayaan, lalo na si Bombay, yung bahay, sana laging malinis. At saka yung mga obligasyon doon, kayanin niya. At sana rin, ah, magsipag silang mag-video, magtulong-tulong sila kasi tutulong din naman po ako para magkaroon ng panggastos at pang-budget sa pang-araw-araw. Kasi ako ganun yung routine ko eh. Minsan nga nahihirapan po ako mag-video kasi walang nakiki-operate. Kaya gumagawa ako ng paraan para makapag-video, para may mai-upload ako. Ako yung gumagawa mismo ng paraan. Kaya sana ngayon, ah, sila naman yung makakaranas, siya naman yung makakaranas ng ginagawa ko. Pagbibigyan po natin siya dahil yun ang gusto niya. Ah, siguro sa mga sa makalawa aalis kami. Ah, ihintayin ko lang si Raymart na dumating kasi ah, mag-iimpake po kami. Papalabahin ko muna siya ng mga damit para walang, wala dun mga labahan na matira. Ayan po. Ah, yan po yung update ko. Ah, sa susunod po siguro mag-a-update na lang ako. Paglilipat na kami. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng Ate Shenna's T V Vlog. At saka isa po pala, hindi kami, ako hindi ko siya kaaway. Hindi ko siya kaaway. Hindi ko alam kung, kung kaaway niya ba ako. Basta ako nagpapayos lang sa kanya, pinapagalitan ko siya kasi mali na yung ginagawa niya. Pero ako, hindi masama, hindi naman po ano, hindi naman po yung galit ako sa kanya, hindi naman. Ang sa akin lang, nagpapayo ako kasi mali na yung nakikita ko. Kaya napagsasabihan ko siya. At sana lang wag niyang masamain yun. Sinabi ko po kay Lola yung gustong mangyari ni Madeline. Ah, pumunta po si Lola sa bahay para kausapin kaming magkapatid. Alam niyo po, nilayasan kami ni, ni Madeline. Ah, kaya hindi rin natuloy yung pag-uusap namin kasi ah, nag-walk out na naman siya. Paano po baga maayos kung hindi siya makikipag-usap ng maayos? Kaya sabi ni Lola, kakausapin daw po niya sa susunod. Ah, naaawa lang po talaga ako kay Bombay, dun sa bunso namin, tapos kay Kulot. Kasi maiiwan sila. Malay niyo naman makayanan niya. Ayan. Ah, papakita ko nga po pala sa inyo yung papel, yung resulta nung ano niya. Ayan. Ayun yung resulta ha, sa Leon Hernandez Hospital po kami nagpatingin at sa kanya nakapangalan, Madeline Otto. Ito yung sinasabi niyang tinapon ko daw at hindi ko daw binalik sa doktor. Ayan. Ito po yung resulta. Ang findings po niyan ay normal lahat. Kaya wag niyang sabihin na hindi ko naman binalik sa doktor.
Sabi ko, itigilan niya na ang pagsisinungaling kasi iikot lang ng iikot ang kwento sa kasinungalingan. Sabi ko, sabihin niya ang totoo para isahang, isahan lang. Hindi yung sige na lang ang hinambog niya. Nagkakasakit po siya dahil sa kagagawan niya, dahil sa ginagawa niya sa sarili niya. Nai-stress siya dahil ini-stress niya yung sarili niya.